Ayon sa mga pag-aaral, kahit ang panonood lang ng mga cat video sa internet ay nakakapagpa-boost na agad ng energy ng isang tao at nakakagawa na ng positive emotions. Kaya hindi na rin nakakapagtaka na mayroong mga benepisyo ang pagkakaroon ng isang alagang pusa. Narito ang siyam na benepisyo ng pagkakaroon ng alagang pusa. Una, it's better for the environment. Ayon sa isang 2009 study, ang mga resources na kakailanganin mo para mapakain ng isang aso ay malaki at marami kumpara sa mga pusa. Kumbaga, mas mahal at marami ang kinakain ng mga aso kaysa sa mga pusa generally which means mas mapapamahal ka pagdating sa kanilang tinakain. Pangalawa, they serve as coping mechanism. Ang mawala ng mahal sa buhay ay tunay na masaklap at masakit pero sinasabi ng science na isa sa mga best ways para makakop sa kalungkutan na ito ay sa pamamagitan ng pag-aalaga ng hayop o pagkakaroon ng pet. Nagpapakita ang mga pag-aaral na mga pusa ay nakakatulong sa mga tao na mas mabilis na makaget over na sa mga masasakit nilang karanasan. Kahit na sila ay mga hayop lamang, nagsiserve pa rin sila bilang mga social support during difficult times. Pangatlo, finding a partner. Kung ikaw ay single, maghanap ka daw ng isang pusa at makakahanap ka din ng kadate. Ayon sa isang British poll, ang 82% ng kababaihan ay mas gusto at attracted sa mga lalaking mahilig sa mga hayop. Specifically, sinasabi kasi na ang mga lalaking may alagang pusa ay mas mukhang mabait kaysa sa mga lalaking walang alagang pusa. Pang-apat, cat owners are smart. Ang isang 2010 survey ng mga British pet owners ay nagsasabi ng mga taong may alagang pusa ay more likely mayroong mga college degrees kaysa sa mga may alagang aso. Noong 2014 naman, Isang researcher sa Wisconsin nang nag-survey ng 600 college students at nalaman niya na ang mga cat owners ay totoong matatalino din. Pero hindi naman ibig sabihin nito na ang mga pusa ang nagpapatalino sa kanila kundi dahil kasi ang mga pusa ay nagre-require ng mas konting oras kaysa sa mga aso kaya mas nakakapag-focus sa mga cat owners sa kanilang gawain. Healthy Heart pagkakaroon pala ng alagang pusa ay maganda para sa iyong puso. In particular, nakakapagpababa ito ng stress level ng isang tao dahil hindi sila nagre-require ng sobrang effort hindi gaya sa mga aso. Isa pa, napapababa din nila mga anxiety mo sa buhay. Ang pagpipit lang kasi sa isang pusa ay may calming effect na. Pang-anim, companionship. Hindi gaya ng paniniwala ng marami, ang mga aso daw ay mas affectionate kaysa sa mga pusa. Pero hindi naman pala ito completely true. In fact, lumalabas na ang mga pusa ay isa ding magandang kumpanyon gaya ng mga aso, lalo na para sa mga kababaihan. Ayon kasi sa isang Austrian study noong 2003, pagkakaroon daw na isang pusa sa loob ng bahay ay halos katumbas na ng pagkakaroon ng isang romantic partner. Pinapakita din sa mga pag-aaral na marunong tumanaw ng utang na loob at natatandaan nila ang mga kabutiang ginagawa sa kanila ng kanilang mga amo at binabalik nila ito pagdating ng panahon. Pangpito, tells about your personality. Ang pagpili mo daw ng klase ng pet ay may kinalaman sa iyong personality. Ang mga dog lovers ay tinuturing na life of the park, samantalang ang mga cat owners naman ay sinasabing mas tahimik at introverted sleep better. May ilang pag-aaral at polls sa UK kung saan mas prefer ng mga kababaihan ng, na maging tabi ang mga pusa kaysa ang kanilang partners. Isa pang pag-aaral sa Mayo Clinic Center for Sleep Medicine ang nagpapatunay na mas nakakatulog ng mahimbing ang isang tao kapag katabi niya ang kanyang alagang hayop samantalang ang 20% naman sa kanila ang nagsabi na istorbo lang ang mga pets sa kanilang pagtulog. Ang pangsyam, fewer allergies. Noong 2002, ang National Institutes of Health ay nagsagawa ng na isang pag-aaral at natuklasan nila ang mga bata pala na 1 year old pababa ay mas bihirang magkaroon ng allergies dahil nakaka-develop sila ng mas malakas na resistensya laban sa iba't ibang uri ng allergies. So ayun lang po muna para sa video na ito Sana ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.